Alright guys, ngayon ang plano natin ay mag-aayos ng mga bakal, Ray. Yan, mga bakal, yan. Yan, nasa sako-sako, ayan. Kasi may isang buwan na yata itong hindi naayos yung mga bakal namin. Kaya hindi, wala na kaming mararaanan. Alright. Saan naman, masikip na. Masikip na ang aming daan. Ayan oh, may mga bakal, ayan. Ito, sayang na to guys eh. Ito, consequences po to oh. Pwede pa sana yan eh, kasi papakilo na yan. Ano lang to, may ano lang dito, yung tawag niyan, yung mga grounded. Pero hindi na yung pagtiyagaan, papakilo na rin yan. Ayan, papakilo na namin yan, isang TV na yan. Yan. Kasi wala na kaming mararaanan. Siguro mayroon na itong isang buwan mahigit. Right? Kita nyo naman. Ganun talaga ang taong gustong mabuhay, magsipag para magkakaroon ng pondo, budget, kailangan sa araw-araw. O, di ba? Kita nyo naman. Ayan, yan, bakal oh. Yan guys, sa ilalim na yan. Sa mga ilalim, puro bakal po yan. Pag naayos na namin yan, siguro mga 8 sako, 10 sako, 12 sako, mga ganyang sako. Alright? Tapos, ibubukod namin yung mahaba para pag kinarga sa may sidecar namin, nakakamada na siya. Hindi siya sawali-sawali, hindi siya balubaluktot, hindi siya sagabal. O, di ba? Ay, yung karton namin guys pala, oh. Ayan, oh. May kalahati na. Mga dalawang patong pa yan, sasagad na sa bubong yan. Yung mga plastic namin, parang hindi nababawasan. Ayan, nakita nyo. Alright, ngayon, ayusin natin yung mga bakal dahil wala na kaming madadaanan. Alright. Oh, ito. Ito, solid bakal dito guys, oh. Kita niyo naman, di ba? Alright. Oh. Wow, ha. Yan. Alright. Di ba? Nakita niyo naman. Kahit anong oras guys, pag gusto mo, sabi ko nga, kung pagka gusto niyo bumili ng magandang pagkain, pag sinabing Andok's Lechon, Dogs to Go, may pera ka. Left and right. O, di ba? Ibig sabihin, ang ibig kong sabihin guys, hindi lang isang pagkikitaan. Kung maaari nga, Lima o apat, walo, walong beses yung pagkikitaan mo. Kasi pag umaasa ka sa isang pagkikitaan guys, paano kung nag-shutdown o nawala na? Eh, at least mayroon kang reserbang pagkikitaan sa ibang hanap buhay. Tama ba ako? O, di ba? Eh kasi guys, iyan. Eh, yan, dun sa hanggang ilalim, puro bakal po yan. Ngayon, pag napakilo po to, siguro nasa 200 kilos to o pinakababa na 150 kilos na ito. Swerte na pagka 120 o 80 kilos lang to. Marami po yan, isang buwan mahigit po yan. Ay, meron pa dito sa kabila guys. Oh. Yun na sila ilalim oh. Puro bakal po yan. Halo-halo na po yan. Andyan yung tanso, aloy, bakal, tanso. Alright? Ang pinakamahal sa lahat, yung tanso. O, di ba? Ganon ang gustong mabuhay. Gusto magsipag at hindi nawawala ng budget sa araw-araw. O, di ba? Tingnan guys, may isang oras na ako nag-ayos dito. Pawis na pawis na ako, ayun o. Pawis na pawis na yung fish 2008 Mr. Philippines contestant 2008. Right? <laughs> O, di ba? Kaya lang, nagiging certified vlogger na lang. Out na sa modeling. Tapos na ang career. Alright? Kaya mag-ayos din ng bakal. Kaya huwag kayong tawa ng tawa sa mga videos ko, right? Na makikita nyo. Ito, tignan nyo yung ginagawa ko ng Mr. Philippines 2008 contestant. 2008 contestant. Alright? Kita nyo naman. Ay, nako. Ngayon kasi guys, ito katulad dito, aloy. Tatabi. Ito, tansong dilaw, itatabi. Hindi po kasama sa bakal yan kasi mas mataas yung value niyan. Pag pinagsama mo sa kapwa tanso, kapwa aloy, iba yung value niyan. Mataas ang value niyan kaysa bakal. Mas mataas yung tansong dilaw kaysa tansong pula. Pag kasi tansong pula guys, yun yung mga wire-wire na pula, mataas po yun. Ito, sumunod sa presyo, sumunod yung alloy. O, di ba? Marami naman kayo natutunan sa akin. O, yung mga mahilig tumawa dyan sa mga videos ko. Aba, pigil-pigil naman. Baka mamaya, kakabagan kayo katatawa. O, di ba? Yan. Alright. O.
Yan, marami ng bakal na yan guys. Kasi may isang oras na akong gumagawa bago ako nagbibideo, bago ako nagko-content. Para mailabas ko lang yung mga bakal. Akala niyo sa pagmo-modeling lang yung alam ko. Akala niyo sa pagmo-modeling lang yung alam niyo. Hindi ah. Lahat ng pagkikitaan papasukin natin basta wag illegal. Legit at legal sa pamamaraan. O tama ba ako? O di ba? Legal at legit sa pamamaraan na kumikita ka. Ito, kahit na konti ang kikitain mo dito sa ginagawa namin, sa mga ginagawa ko, hindi ka talaga mawawalan ng pundo. Alright, paano ka mawawalan ng pundo? Eh, may pinagkikitaan ka araw-araw. O, di ba guys? Wari, pagkatapos ng benta ng bakal na yan, o, ibibenta ko yung plastic, pera na naman. O pagkabenta ng plastic, bukas makalawa, magbebenta naman ako ng karton, pera na naman. O, di ba? Pasok na pasok yung income sa pagtsatsaga at pagsisipag na gustong mabuhay. O, di ba? Ngayon lang nakita to, nagko-contempt ako na ano, nag-ayos ng bakal. Kasi buwanan to pag inayos namin eh. Matagal na yung 2 linggo. Ah, pinakababa na yung 2 linggo, 3 linggo, isang buwan mahigit kadalasan. Right, oh, ito guys, oh, piyesa ng sasakyan to. Oh. Oh, kita nyo naman. Ito yung brake drum kung tawagin. O, di ba? Andito na lahat. O, ayan oh. Isa, dalawa. Galing namin to, tatlo, apat. Oh. Yan guys, bigay namin sa malalaking kumpanya yan. Yung mga solid na mga bakal na ganyan. Bigay sa amin yan. Eh, alam niyo naman si Mr. Philippines, dating contestant 2008. Eh, mabunganga, maingay, magulo. Pero ang kinalabasan ay happy. Alright. Kita niyo naman. Kita niyo naman ang routine namin ha. Sa buhay araw-araw guys. Di ba? Simple lang. Simple lang, pero income is always there inside the pocket. <laughs> Alright, ito naman guys, ito. Ay, sumabit pa. Ito naman, babaklasin pa to para matanggal yung kunting plastic. Ayan. O, ayan, ayan. Ayan si manager, guys. Huwag mo na i-control mo muna kasi hindi pa ayos. Dito, igilid mo, igilid mo, igilid mo doon sa likod mo. Huwag mo na ibalik.
Diyan lang. Eh, kasama natin mamaya yan. Ano lang yan? Siguro 20 pesos yan, 30 pesos. Kasi guys, sa TV naman, pag nagbenta ka ng 48 inches, 57 inches, siguro na 60, 70 pesos o 150 pinakamalaki. Pag 14 o 10 inches o 24 inches, nasa 30 hanggang 40 hanggang 20 pesos. Alright, marami naman kayo malalaman sa akin. Ang katulad nito guys, ipapakilo na naman yung box na to. May baka hanapin ng anak mo rin.
Hindi na, bakit na yan? Wala na yan. Alis na yan.
Wala ba to? Nako, baka pagkagising nun eh, maglulupasay sa lupa, mag-iiyak.
Hindi mo yung pati.
Pag umiyak naman, matik, bibilhan mo naman ng tugstugo, Mang Inasal o kaya Jollibee para happy ang anak mo. Kasi pag ang laruan ng anak mo ay iniwalay mo, lalo't pinakilo mo, hanapin ng hanapin hanggang sa iyak ng iyak, iyak ng iyak. Huwag mo nang galawin na sa sako na yan, hindi pa ayos yan.
Oo nga, eh, nahanap yung iba kong na, kwan eh, parang nawawala yung iba kong dito eh.
Ano ba hinanap mo?
Yung ganyan di isa. Yung ilaw.
Ano yun, yung black light, ano?
Oo.
Emergency light.
Oo.
Eh wala namang tanso yun eh, battery lang yun eh.
Meron. Kaya meron yun.
Ay, guys, kita nyo naman. Guys, oh, mula dito hanggang dun sa ilalim, natabunan ng sako, puro bakal po yan. Kaya pinakababa nito ng 350 kilos to 80 kilos, pinakababa na yung 150 kilos. Good for more 1 month, higit isang buwan.
Sa ko nga itong mga kwan ito, yung mga ano, tanso.
O kaya kulang isang buwan. Eh kadalasan naman kasi kami guys, nag-aayos ng para hindi magharang dito sa daanan namin, para hindi marang, nag-ayos kami ng bakal every 2 weeks, every 3 weeks, ganon. Pinakababa na isang linggo.
Sasako ko itong mga wire na ito, nakakalap.
Ngayon, pag naayos namin ito, naibenta namin, maluwag na naman kami dito. For the next episode is plastic naman, ibebenta bukas makalawa. Sa bukas makalawa uli, again, and day, another day, karton naman ibebenta yung nakikita nyo.
Ito yung plancha, oh.
Yung nag-iiwan tayo ng bakas pag nag-deliver, right? Woo! Pawis is my giveaway for my body always to work. Oh, ayan, marami na kinalala sa sinasabi ko sa spoken dollar ko. Alright. Oh, yan. Ito guys, oh, gamit to ng ano, pamyata to ng mantika para sa market na ginagamit. Guys, kasi ito guys, ipaliwanag ko nga sa inyo. Dati kasi stainless, ang kilo nito nasa 35 hanggang 45 isang kilo. Ngayon, parang hindi na ata inalaw na maging stainless, kaya sinasama lang sa bakal kasi ang kilo ng stainless parang mataas na ng konti ng 5 piso, 4 pesos. Kaya sinasama lang sa bakal. Tinatamad na mag-ipon kasi nga kunting-kunting diferensya na lang sa bakal, kaya sinasama lang din namin. At yun din ang sabi ng may malaking bintahan sa junk shop. Alright. Oh.
Ay, tinan nyo guys, yung mga solid na bakal. O, di ba? Alright. Woo. Ay, nako. Pawis. Guys, pawis. Pawis. Pinapawisan na yung Mr. Philippine 2008. Ayan oh. Ayan, solid na mga bakal yan guys. Ayan. Ayan, mga yan. Ayun, <laughs> meron pa doon. Ayusin doon sa gawin doon. Kaya nga, sabi ko nga sa inyo guys, yung trabaho ko sa araw-araw, hindi ako nawawala ng trabaho. Laging sobra sa trabaho. Laging may trabaho. Okay? O, nakita nyo naman. Yung sipag ng Pilipino, yung sipag ng dating Mr. Philippine 2008. Eto. Basta pagkikitaan, pasukin nyo na. Huwag lang illegal. Yun lang masasabi ko sa inyo. Kasi, iba talaga yung may diskarte sa buhay na huwag ka lang mawawalan ng budget panggastos sa araw-araw. Alright? Tama ba? O, di ba? Ayan, mga tanso yan guys sa gawin na yan. Alright guys, medyo mahaba na yung tinatahak natin. Alright. Tatapusin ko muna yung video kasi ang tinatahak nating video ay mula Isabela hanggang Davao. Okay? Babo! Alam ko, tawa ng tawa kayo sa mga videos ko. Pigil-pigil, tigil-tigilan nyo lang kasi baka mamaya kakabagan kayo. Bye-bye! Babu!